Tututukan ng bagong alkalde ng Mexico, Pampanga ang peace and order sa kanilang munisipalidad matapos na makumpiska ang bilyong halaga ng ilegal na droga sa lugar. Si Joy Bernardo magbabalita.
Sisiguraduhin ni Mayor Rodencio Ruding Gonzales na matatapos at mawawala ang ilegal na droga sa kanilang lugar at masiguro ang kaligtasan ng kanyang mga nasasakupan.
Uh, nag-usap na kami ng uh, uh, Chief of Police, uh, kailangan itong aming bayan na uh, para maiwasan yung drugs dito, kailangan yung busy, laging visible yung mga pulis namin sa bawat barangay.
Mm.
Sisiguraduhin ni Mayor Rodencio Ruding Gonzales na matatapos at mawawala sa kanyang administrasyon ang iligal na droga sa kanilang lugar at masiguro ang kapakanan ng kanyang mga nasasakupan. Matatandaan na nasabat ng P D E A at N B I ang nasa higit kalahating toneladang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng nasa three point six bilyong piso sa isang warehouse sa Barangay San Jose, Malino, Mexico. Sa ngayon ay ito na ang pinakamalaking halaga ng shabu na nasamsam sa ilalim ng Administrasyong Marcos ngayong taon. Kaya naman, nais nito na palakasin pa ang police visibility upang masiguro na wala na talagang makakalusot pa na droga sa kanilang lugar. Samantala, itinanggi naman ng dating mayor ng Mexico na si Teddy Tumang ang pagkakasangkot nito sa nasabing insidente. Aniya, hindi na ito ang alkaldeng nakaupo na maganap ang pangyayari.
So, um, nahuli po yun nung uh, September, ano ba yung date nun? So, twenty-four. So, nababa tayo sa tungkulan bilang mayor last August twenty-five. So, hindi na ako ang incumbent mayor that time. Kaya, ang dapat tatanungin talaga doon, ang, ang incumbent mayor na nakaupo ngayon.
Umabot na rin sa Kamara ang nasabing insidente kung saan isa sa mga kapatid ni Tumang ang nagmamay-ari ng lupain kung saan nakatayo ang nasabing warehouse sa Mexico. Nadiskubre ang shabu ng B O C, N B I at P D E A na galing sa bansang Thailand ang mga iligal na droga na nakalagay sa isang container at legal di umanong naiproseso mula sa port patungo sa warehouse sa Barangay San Jose, Malino, Mexico, Pampanga. Maliban sa peace and order ay tututukan din ng bagong alkalde ang kabuhayan ng munisipalidad sa pamamagitan ng pagtanggal sa red tape sa kanilang bayan. Bukod pa rito ay tututukan din nito ang edukasyon, mga senior citizen at infrastructure sa kanilang munisipalidad. Bukod pa rito ay tututukan din nito ang edukasyon, senior citizen at infrastructure sa kanilang munisipalidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Joy Bernardo, S M N I News, North Central Luzon.